What's up guys, ang mainit na araw sa inyo lahat. Muli ako nga po pala si Gudo Nico Vlog, ang inyong pagbabalik sa aking vlog. Ayun guys, pupunta tayo ngayon sa palengke. Bibili tayo ng mga handa sa kamatayan ng ating Tito Tunying. Guys, mainit na mainit dito. Kung may hinang resistensya nyo malamang pwede tayo atakihin dito sa sobrang init guys. So guys, pupunta ako sa palengke ngayon dahil bibili tayo ng, ng pansit. So guys, nakikita nyo naman sa aking vlog, sa makainit dito sa amin ngayon. Sobrang init dahil tag-araw ngayon. God! Gandang hapon po. Yan yung kagawad namin. So guys, ang init-init sobra. Ibiruin mo parang nasa pag natapat yung electric fan sa'yo guys, yung <laughs> hangin nun parang dinaig pa si kamatayan. Ang init. Guys, ang init-init ngayon dito sa amin. So guys, punta na tayo sa palengke. Bale, kung natatandaan nyo pa yung vlog ko na namili ako sa palengke, ng inutid sa akin ni mama dati since matagal naman na, pero ito ulit, pupunta ulit tayo sa palengke. Yung kakalabas ko lang ng bahay, pawisan agad ako. <laughs> Ganito kainit dito sa amin. As in yung pawis, so akala mo parang naligo ka, sobrang basang-basa ka ngayon. So guys, ito yung palengke namin, papasok na ako dito. Bali nga po pala mamaya pupunta kami sa sementeryo ni mama mga alas dos ng hapon, nila nanay. Tapos yung tita ko na asawa ng tito ko. Aw.
Dati nga po pala yung unang punta ko dito sa palengke, bumili akong ibos dati kung natatandaan nyo.
Apple pie.
Kaya may tinda kayong ano, yung pansit, pansit ba yun yung kulay pula?
Yun yan sa unang gulayan.
Ah, sige, thank you po.
Yan.
Hello po. Pabili. Pagbilan nga po.
Ano?
Magkano sa ganito nyo dito, ate? Yung...
Ano po lang? Ano po, seventy-nine ninety-four.
Magkano sa ganun nyo, ate? Yung ganun kulay pula. Ito, ate, magkano sa ganito nyo? Ito po.
Ay, ito, forty.
Apo.
Four.
Tatlo.
Ano pa?
Pag yan ay magkano yung ganyan?
Yun guys, ito nabili ko na lahat ng aking mga bilihin para sa akin ating lulutuing pansit. Yan guys. Ito, papauwi na po tayo sa ating bahay. Sobrang init pa rin po ngayon sa ating panahon na ngayon. Yan. Bali, ngayon lang ako lumabas ng bahay kasi sobrang init. Kaya ako napalabas ng ating bahay kasi inutusan ako ni Ermat bumili ng ating panghahanda sa kamatayan ng aking tito na si Tito Tunying. Ito guys, pauwi na po tayo. Ito nga ay, bibili pa tayo ng paminta kasi nakalimutan ko kanina, wala dun sa palengke. Kaya dito na lang tayo bibili sa tindahan dito.
Ito, bibili muna tayo. Ate, paminta nga po yung Boston.
Mayroon. Ano?
Yung durog na lang. Ta- tatlo po.
Dalawa lima.
Sabi niya, kasi yung mga iglesia daw, mga hindi makasalanan.
Sige. Pag tatlo magkano? Ito po.
Yung mga Katoliko daw, sobra sa kasalanan. Sabi ko, hindi rin. Sabi ko, pareho lang naman yun.
Pareho.
Sabi ko, pareho lang tayo.
Sabi ko, paminta ning.
Pareho lang tayo ng
Yung tag dalawa lima. Yung tatlo.
Pareho tayo na nama, namamantalan.
Otso balik sa piso. Ay, otso ang nakuha. Dalawang piso na lang sa kayo. Pareho tayo na nakasalanan.
Hmm. Yung paminta natin. Iba nga lang nung
Pareho lang yun.